Bumaba nitong nakalipas na buwan ng Hulyo ang naitalang nasa red or infected area ng African Swine Fever dito sa Ilocos Region na nasa labing walo mula sa dalawampu't dalawa noong Hunyo. Ang karamihan sa naitalang A S F uh, infected area sa rehiyon ay nasa Ilocos Sur na nasa labintatlo mula sa labing apat noong June. Nanatili sa tatlo sa La Union habang dalawa sa Pangasinan mula sa lima ng Hunyo. Nabatid na ang bayan ng Anda at Santa Barbara sa Pangasinan ang infected ng sakit. Sa tala ng National A S F uh, Prevention and Control Program nitong July, nasa limampu't anim ang nasa yellow o surveillance zone na mula sa pink o buffer zone habang limampu't isa na ang mga lugar sa Ilocos Region ang nasa pink zone na mula naman sa red or infected zone. Mula sa Tayug Pangasinan, Leslie Mino, Radyo Pilipinas.